Hello guys, what's up? Today is a very happy day for me and for my wife. <laughs> Masaya. Papunta.
Papasyal.
Pasyal tayo, maghanap tayo ng sasakyan. Pasa na eh.
Sure na to. Sure na. Talagang bibili na kami.
Tagal nang hinintay. Ayan o, ito kami. Magka-canvas tayo ngayon kung meron tayong makikita. Magpapasama tayo sa mga ano, masters natin para makabili ng sasakyan. Samahan nyo kami. Titingin tayo, gagabihin tayo ron. Kasi ano yun eh. Car Souq.
Kaso,
Alharaj, Sharjah. Okay lang yun.
talagang ano.
Maganda yung hindi agad binibigay. Medyo pinaghihirapan.
Oo.
Dito tayo yung taxi oh.
Daddy, wala pa rin ata taxi para mga personal car na.
Oo nga no. Wala pa yata taxi ah. Doon tayo sa kabila kaya.
Doon tayo. Ay, kaso doon, ano na doon eh. Saan?
Doon oh. Yung palikong ganun.
Pa Mega Mall?
Pa Mega Mall. Doon kasi yung daan natin eh.
O, tara. Naku, baka dumating yung deliver ko. Inaway ko pa naman yung sa Asto.
Ah, ang sarap maglakad.
Ang saya.
<laughs> Pag may lisensya ka na, maglalakad ka na.
<laughs>
Wala pa hard copy. Soft copy pa lang.
Pero sure ball na. May message na eh. You. Ano ba yun?
Your driving result, your current driving result is pass.
Congrats is pass. Aywa. Ah, may taxi na rin. Ayun. Doon nga tayo. Doon na tayo pag ganun tayo.
Oo.
Oh, sige.
Ngayon, pupunta tayo sa Sharjah Souk, Car Souq.
Karso.
Oo. Okay ka muna. Ay, si Manong.
Si Manong. Hi, vlog.
Bye-bye. Hi, vlog. <laughs> Ay, muna si Manong.
Ano, pagbalik pa natin, hindi na tayo naglalakad.
Ala, <laughs> bili. Tingin muna tayo.
Oh, sige.
Kakalkalin muna natin yan. Tatawag tayo ng expert pag may pumunta sa ating expert.
Sino tatawagin mo expert?
Kunin na natin.
Sino expert?
Expert tayo dyan.
Mga boss, dito na tayo. Car shopping.
Tingin-tingin lang.
Tingin lang. Canvas, canvas lang. Ayan, laki niya, no? Haba niya. Ngayon, pwede na tayo mag-test drive. May lisensya na tayo eh.
Dito lang.
Ay, hindi pala naka-play.
Sus Marios.
Ito, ayan. Dito tayo ngayon sa Sharjah Car Souq. Ang dami to, marami sasakyan. Maglilibot lang tayo, magtitingin tayo sa sasakyan. Test drive natin kasi may lisensya na tayo. Try lang natin kung maganda. Kung makakabili tayo, okay. Pag hindi, okay lang rin. Sa mga sunod na araw na lang. Pero kailangan na natin magtingin. Gandang sasakyan. Dapat nagdala tayong tubig pala. Tayo dun. Car Souk. Nagpunta na tayo nung nakaraan dito eh. Tinanong lang, nagtanong lang tayo. Ah, magtatanong tayo ngayon. Dito mga ano to eh. Mercedes-Benz, Bentley. Mahal. Alam mo, pag nakakita ka ng ganito, nagustuhan mo, parang gusto mo na talagang bilhin eh.
Go pick up. Right. Right lang.
Ang feeling mo, this is it, pansit eh. Tanong rin tayo para mawala yung curiosity natin. Dahil curious tayo sa mga ganyan. First time eh. Ito, dito, pwede tayo magtanong dito. Okay na siguro mga makikita natin dito. Ito, mga Fortuner.
وين يبيع اللي يبيع؟
Wala mga price eh. Ano nila eh. Ito mukhang lumubog ah. <laughs> Dito tayo magtanong ito, oh, Duster, EcoSport.
Ito, EcoSport. Ang ganda rin. Itim.
Option natin, ayan, Nissan Kicks. Dito tayo magtanong dito. Ganda nung Duster, oh, bago, puti. Mura kasi Duster eh. Tsaka yung parang pang rig, yung pormahan nito. Kaya tayo pwede magtanong. Kaya tayo natin dito sa kabila.
বাংলাদেশের প্রথম নারী প্রতিমন্ত্রী দিয়ে অর্থের মধ্যে বাংলাদেশের প্রথম যোগ্যতা আছে।
Dito. 2018.
Two car 18.
This
Kilometer 100 117.
How much? How much price?
Last 38 500. 18 model, brother.
how much
Only price 25,000.
25.
you have like that? What car you have like that? This one, EcoSport.
Like this one 2018.
EcoSport?
This one 18 28,000.
Tingnan mo. 2018, 2018, 28,000 for your price.
Huh? 2018.
2018.
Ito, ano to?
Micrano.
Small. How much that one?
Small, huh?
Ano yun?
This one
Micra.
No, no, no.
no.
Because it's small, we need big.
Murano no. This is Murano.
Murano, how much?
No, very big. Ang laki naman ito.
Murano 35.
35. No, 25 is the budget.
25,000.
Yeah. This budget, so we cannot offer the big one.
Ano to? Ito yan?
Micra.
Ford.
This one, see this one, this one.
Ito, EcoSport.
28. 28,000 EcoSport. Okay, we will try to check other.
Cash, 25, no?
Ayun no, meron pa ron no.
You have 27?
No.
25 maximum.
We will check ah.
MC
We will check. We will check first. We'll come back. Tom, this car.
Ayun na may mga price.
Ito.
Hindi, walang price to eh. 2019. Silver.
7.
Ito puti. Kano to, Brad? Meron dyan? Ah. Brad, di tayo magtanong. Oh, ang dami EcoSport dito.
But
How much this?
this 2016 model, 23.
This Nissan Altima.
Altima, yes.
Engine size 2.5.
2.5.
Ito, oh, Sentra. This one how much?
This 2019 model.
How much?
This 24. That 2018 model have.
How much?
28,000.
Elantra
May mga ganito lang talaga.
2019 model.
2019.
Ito na yung napili natin sasakyan.
May mga ganyan.
2019 model. Elantra. Automatic. 1.8 liter engine. Ito yung loob. Konting pasilip lang. Pero hindi pa natin mauwi kasi paparehistro pa. All goods naman. 59 mileage. Shark fin antenna. 59,000 mileage. 59,000 mileage.
This good, madam. Everything good, no problem. No need open, no problem.
This cloth. Ah.
No need, all open, no problem.
Yes, yes.
Oh, tara na.
Okay.
Thank you.
All good.